Ba't dalawa yun?
Yo guys, what's up? At magandang umaga. Wala kami magawa ng aking magandang asawa at ako ay hindi pa pwede maghila mga idol dahil hindi pa tayo nakapagpa-check up. Kaya ngayon, pupunta muna kami sa aming maisan o corn farm na maliit. Tapos kukunin na namin yung aming mag-inang baka doon dahil ang aking mag-uula ay paalis na. Kaya guys, samahan nyo kami sa aming pag-hiking ngayon. Ayan ang aking Ate Michelle. Ang ganda guys ng ilog. Sarap maglangoy. Mamaya, lalampuin ko dyan si Ate Michelle. Tara na, lakad na. Ito, sa mababaw. Yan. Mga idol, may kabayo. Napakapayat ng kabayo mga idol. Nakakaawa. Hindi kami mga idol sumakay kay Poging Castor dahil baka pares kami malaglag. Dahil ang Ate Michelle ay hindi marunong manakay ng kabayo. Layaw pa man din si Poging Castor kaya siguradong tatakbo yun. Ayusin mo yan, madulas. Ako, malalim pa naman dito.
Ha?
Malalim.
Maabot ng bota?
Hindi naman siguro. Tabi ka dumaan.
Parang meron yung maliit. Maliit. Yan guys, mag-aabuno kami ngayon sa aming maisan. Dahil 10 days na sila. Kaya lalagyan natin na abono. Paano guys, kita-kits na lang tayo mamaya sa aming mini corn farm. Bababahin ko ng Ate Michelle nyo dahil matatagal lang kami. Yan guys, what's up? At nandito na kami sa aming mini corn farm. Ngayon mag-aabuno kami ng Ate Michelle nyo para makaminos kami ng gastos. Yung amin na ipatanim ay isang bag pa lang, pero inalagaan ng ulan mga idol kaya parang 60% lang yung <laughs> tumubo. Tapos yung iba ay kinain pa ng ating mga kaibigan, pero okay lang yan dahil nagugutom sila. Mga kaibigan, kung naririnig nyo ako, sana ay dun lang kayo sa tabi kumain, wag na dito sa gitna. Yan mga idol, pakikita ko sa inyo. Yan mga idol, yung berde, yun yung naunang patanim yan. Kita nyo iba, hindi ano-ano ang laki kasi nga na ano ng ulan. Tapos hanggang dun sa baba na yun, yung iba bago pa lang nasibol. Hanggang dun yung papataniman natin sa may baba ng bahay. Yan. Medyo masukal na agad gawa ng ulan mga idol, pero ayos pa yan, kaya pa yung taniman. Isang bag pa mga idol yung kasya dyan. Bukas, Monday bukas, January 20, magtatanim sila. Papakyaw natin ulit mga idol. Ngayon kami ni Ate Michelle yung mag-aabuno. Mahal, baka maano ka ha, madulas. May kasama kaming tiga-video namin mga idol, si Koy 30 yan. Napakasipag niyang batang yan. Pag ML mga idol. Ate Michelle, baka malaglag ka ha. Baka maano ka. Mahal. Bibingi ka na eh. <laughs> Ito, gawa ka na to.
Yan mga idol, sibol na yung iba. Hanggang dun sa may puno ng buli na may sa may bangkal. Pagilid hanggang doon sa may antipolo na yung mga idol ang tanim, pababa. Yung taas na yung mga idol, wala pa. First time namin mga idol mag-abuno dahil puro upa kami na nakaraan. Oh, Kuya Third, be careful ka.
Ay, may mais.
Sayang, pag naputol Kuya Third. Then guys, yung abunuhan natin yung medyo matataas pa. Ito mga ano, hindi pa ito. Kuya Third, ayusin ha. Yan. Yan mga idol, may mga kinain ng ating mga kaibigang mababait. Pero ang sabi ng papa ko, pag meron daw kinain na ganun, wag daw natin pagagalitan, bagkus daw ipagsabihan natin. Kaya mga kaibigan, doon lang po kayo sa tabi kumain, wag po sa gitna. Inyo na po yung tabi. Para naman makabawi si Kagawad sa kanyang gastos. Ano guys, tara, samahan nyo kami.
Yung katawan. Ba't dalawa yun?
Nagkakadalo nga. Kuya Third, cut mo muna, tapos punta ka sa unahan namin.
Kuya! Ano ba yung ginagawa ko?
Yan eh, ba't ka mag-ano kung tama o mali? Wala kang amo dyan. Mga idol, sarap mamaya ng tulog na rin ni Ate Michelle.
Damay ko na to.
Ha?
Damay ko na.
Oo. Okay na muna, Kuya Ted. Ano? Gabuno. Swerte nito yung nasa baba, mahal.
Ha?
Swerte nito yung nasa baba.
Bakit?
Pupunta sa kanila lahat yung abono. Pag natunaw.
Ah, ganun.
Pag umulan.
Ano kay Ate Michelle? Bumaba ka dun.
Stop ko na.
Gabo, no?
Stop ko na. Kuya, stop ko na.
Doon kay Ate. Bumaba ka doon. Tapos videohan mo si Ate Michelle pababa.
Hmm.
Okay na.